Yan po si Princess. Princess Uhog. Kitang-kita nyo po. Yan. Naninipa po para po siyang kabayo. Oh, ikaw, huwag kang bastos. Ito si Ian. Yan. Harap sa camera. Harap sa camera. Ay, ang ganda. Ha? Kitang-kita nyo po. Yan. Pampam lang po yan. Yan ho. Yan po. Be! <laughs> Yan. Ito yung mantika. Ah. Mm, yan. Oh, si Princess. Yan po yung tubig, umaapaw. Yan po, nakita nyo po, swimming. Ay, nako! Huwag kang ganyan. Ba't dyan, umalis ka. Yan po yung tubig, umaapaw. Yan. Yan po, iihi po ako. Yan po. Yan. Baho. Yan po. Princess. Yan ako. Yan po. Opo, mamaya. Oh.